Yes, Dabarkads, I'm back. January one, twenty twenty-four, first day of the year. Nandito tayo ngayon sa pinakamataas, isa sa pinakamataas na building sa Makati. Dito tayo nagpalipas ng New Year kagabi. So, gusto kong makita nyo yung ano, paligid. Yan, Makati area yan, Dabarkads, Makati, mga building sa Makati. Yan, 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 yan. Tapos banda roon sa likod, Ortigas area, hindi natin matanaw masyado. Ayan lang. Kita natin paligid. Ayan, tahimik, tahimik. Nakita yung mga karsada, walang sasakyan. Because it's January one. Dito tayo sa taas. Dito tayo. Nagchichill nga lang pala tayo ngayon. Gaya ng karamihang Pilipino, chill. Ayan. Makati area, Manila area. Manila area. Skyway. Alright, Skyway. Andun yung Bataan. Kita niyo yung bundok na yun, Bataan yun. Medyo makulimlim na rito eh. Tanaw ko rito yung Mount Arayat kanina eh. By the way, Dabarkads, ano, it's five thirty yata. Around five thirty P M Hapon na. Hapon na ako nagising. <laughs> Alas tres yata. <laughs> Grabe. Manila Bay. That's Manila Bay. So, ito nga palang kinatitindigan natin. Ito yung pinakamataas na tower sa tatlong tower dito. Ito isang tower. Ito isang tower. Tapos sa kabila, may isang tower din doon. Hindi ko nabanggitin yung pangalan. Bandang Arnaiz. Yan. Ayan, bandang ano na yan. Pasay na yan eh. Pasay, Manila, Makati. Alright. Ang ganda rito kagabi, Dabarkads. I-attach ko na lang dito sa huling video yung fireworks sa paligid kagabi. Dabarkads ha, ito. Kung gaano kalalim, kung gaano kataas to, around fifty floors. Yan kataas. Okay. Ikot pa tayo. So, hindi, lalagay ko naman to sa YouTube, hindi naman sa reel. Kaya medyo mahaba-haba to. Okay lang. Sa reel kasi one minute lang eh. So ayan ha, ulitin ko Dabarkads ha. Nandito tayo sa isa sa pinakamataas na building. Sa rooftop. Dito sa Makati. Ayun, Bataan area yun eh. Bataan area. Natatakpan ng ulap. So ito yung flyover. Medyo marami ng sasakyan. Grabe.
Ayan, pinakita ko lang yung lalim. Ayan. Nandyan yung ba na Okada, nandyan yung Okada eh. Okay. Ito, Pasay. Pasay area. Tayo para mas maganda ang view. Pasay. Tapos makikita nyo roon, Cavite area na yan eh. Ayan, pag ganun, Cavite area na yan. Tapos yun, ano yan? Yan yung, nandyan yung Tagaytay. Yun, yun yung, tapos yun, yung uh, Mount Makiling nandun. Ay, yun pala yung Mount Makiling, ayun, ayun. Mount Makiling. Tapos, Tagaytay area. Okay. Alright, Makati area. Oops. Huwag kayo malulula. Okay. Punta tayo sa kabila. Alright. <laughs> Taas. Ito yung pinaka rooftop. Tatlong tower to. Pero dito tayo sa gitna, yung pinakamataas na tower. Ito yung roof, roof deck niya. Roof deck floor. Ayan. Nandito tayo kagabi. Ganda rito, may toilet rin yung ano niya, roof deck. And then elevator area. Okay. Ayan, meron pala tayong mga bisita, mga Indian national. Mekos-mekos sila dyan. Mga sis, mga pinsan nating insan. Ayan, Dabarkads. Ito yung kabilang side. Tahimik rito sa may ano, may mga subdivision na to. Tahimik kagabi. Wala silang masyadong paputok. O, ang mga paputok nandyan sa Pasay, Manila. Alright. Mekos-mekos tayo dyan. Ayan, Skyway. Skyway. Going to South Expressway. Okay, nandito yung isang tower. Ayan, ito yung isang tower. Ito, ganyan kalalim yan, no? Oh my God. Okay, Makati area again. Commercial District, Makati. Ayan. So, nandito tayo sa kabilang side, ha? South Wings. South Wings. Right.
Ayan, Dabarkads, ang commercial district. Commercial district ng Makati. Okay. So that's it. January one. Past five P M. So hanggang bukas tayo rito. Magchichill lang. Okay, Dabarkads. Prosperous New Year. See you tomorrow. Bye.